Mister D. Kumusta, D-Fam? At kumusta mga katenis? Ngayon ay pag-uusapan natin ang kwento ng isang batang Pinay na gumugulat ngayon sa mundo ng tennis. Walang iba kundi si Alexandra Alex Eala. Mula sa kanyang simpleng simula hanggang sa historic run niya sa Miami Open twenty twenty-five, siguradong ma-amaze kayo. Kaya tara, simulan na natin. Ipinanganak si Alex noong May twenty-three, two thousand five sa Quezon City. Sa murang edad na four years old, nahilig na agad siya sa tennis. Hindi na nakapagtataka dahil ang nanay niya ay dating SEA Games swimmer at ang kuya naman niya ay varsity tennis player sa Penn State University. Sports talaga ang dugo nila. Maagang ipinakita ni Alex ang kanyang galing sa tennis. Noong two thousand eighteen, nanalo siya sa isang prestigious international junior tournament. Pero hindi doon nagtatapos ang tagumpay niya. Nanalo din siya sa mga sumusunod. two thousand twenty Australian Open Girls Doubles Champion, two thousand twenty-one French Open Girls Doubles Champion again, at two thousand twenty-two U S Open Girls Singles Champion. Siya ang kauna-unahang Pilipino na nanalo ng Junior Grand Slam Singles title. Grabe, di ba? Noong two thousand eighteen, lumipad si Alex papuntang Spain para mag-training sa Rafa Nadal Academy. Dito niya lalo napagtibay ang kanyang laro, kasama ang ilan sa mga pinakamauhusay na kababatang tennis player sa buong mundo. Noong twenty twenty naman, opisyal na siyang naging professional tennis player. At agad-agad, nanalo siya ng isang I T F Pro Tournament sa Manacor, Spain. Simula pa lang yan. Ngayon, ito na ang pinaka-exciting na part. Ang kanyang historic run sa Miami Open twenty twenty-five. Sa second round, tinalo niya ang twenty-fifth seed at dating French Open champion na si Jelena Ostapenko. Kahit natambakan siya ng zero four, bumawi si Alex at nanalo ng seven six sa second set at seven five naman sa third set. Unang beses niyang talunin ang top thirty player. Third round naman, kinalaban niya ang fifth seed at reigning Australian Open champion na si Madison Keys.
Pero boom! <laughs> Nanalo si Alex ng six four and six two. First ever win ng isang Pinay laban sa top ten player sa Open Era.
Oh yes.
Sa round of sixteen naman, dapat sana niyang haharapin ay si Paula Badosa. Pero nag-withdraw ito dahil sa injury. So automatic, pasok si Alex sa quarterfinals. Sa quarterfinals naman, kalaban niya si world number two, Iga Swiatek.
Oh my god.
Isa sa pinakamalakas na tennis player ngayon. Pero si Alex, walang inuurungan yan.
No!
Panalo siya, six two at seven five. History talaga to mga ka-tennis players. Ang kwento ni Alex ay hindi lang kwento ng tagumpay. Ito ay inspirasyon din para sa mga batang Pinoy na nangangarap. Pinatunayan niya na kahit maliit na bansa tayo, lalo na sa tennis world, kaya nating makipagsabayan sa buong mundo.
Yes!
Mula sa batang nangangarap hanggang maging superstar sa international stage, si Alex Eala ay tunay na yaman ng Pilipinas at siguradong marami pa siyang maaabot. So suportahan natin siya sa semifinals at syempre sa finals. Go, go, go!
Let's go!
O anong tingin nyo kay Alex? Magcha-champion ba siya?
Yes!
I-comment down below kung anong tingin ninyo.
Okay.
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D-Fam!